Heaven, mga tol! Ang sarap-sarap nito! Solve na tayo! Hey, hey, mga tol! Kumusta na kayo dyan, mga tol? Reseta sa ganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. <laughs> Nakikita nyo to? Ah, pamilyar ba kayo doon sa ginagawa ko? Nakakita ba kayo nun sa, sa mga streets ng Manila o kung saan-saan? Na merong mga gumagamit nitong rugby at gano'n ang ginagawa? Sa mga ating mga manonood na mga kids o mga kabataan, wag na wag niyo pong gagayahin yon dahil si Coach Manny mismo makakapagpatunay sa inyo na hindi po maganda ang resulta. Tutuyo ang utak mo, mababaliw ka, at uh, alam niyo po, naranasan niya ni Coach Manny. Buti na lang, sa kabutihan ng Diyos ay ma madali. Madali siyang nasagip laban sa dito, sa pag uh, gumon dito sa rugby. Ngayon, so ngayon po ay um, <laughs> meron akong gagawin na gamit ang rugby. Ito po yung tamang paggamit ng rugby. Kasi yung aking player ay hindi niya alam kung paano gagawin nyo. Siyempre, alam mo naman dito sa atin, sa Tondo ay medyo talagang mga taghirap ang mga bata, walang mga sariling glove. May, may sarili man, pag nasira, talagang ginagawa ng paraan. Ayan, nakikita nyo, ayan o. Oh. Kung makikita nyo, ayan na, wasak na oh. Kitang-kita na yung atay oh, ayan oh. Masakit po yan, ayan, makikita nyo. Ayan, lulusot ko yung daliri ko ha. Ayan oh, nakita nyo, lusot na oh, sira na. Ngayon po, ay uh, ito po, re-repairing ko. Kasi para naman magamit pa ng matagal-tagal ng ating uh, player. Dahil kawawa naman, di ba? Wala pang pambili. Ha? Magastos pa naman ngayon. Mahal ang bilihin, mahal ang petrolyo. Kaya eto, gagawa natin ng paraan. At ito po, lagi namin itong ginagawa. Nagtatahi kami ng glove. Uh, ito, didikitan ko ng uh, re-repairing ko para magamit pa ng matagal-tagal. Pag-ariin ang mga bagay-bagay para makatipid tayo. Okay? So ngayon, uh, I'm gonna teach you how to use, uh, paano gamitin ang rugby. Hindi po ito kailangan, ito yung nakaka-addict. Kaya huwag niyong gagayahin. Ang gagawin po natin ay gagamitin po ito ng maayos. Paano yung tamang pagdikit para kapit na kapit. Panoorin niyo po. Ayan ako. Mamaya ko na ito itutuloy. <laughs> Joke lang po ha, walang laman yan ha. Hindi yan totoo, baka maniwala kayo ha.
Matagal na po ako nag-graduate dyan. So ngayon, ay gagamit tayo ng leather. Ito po, purong leather to. Itong gagamitin ko. Ayan. So ito po yung pantatapal ko dun sa butas. Kaya ito na. Uh, ididikit natin. Ang una kong gagawin ay tata, uh, gugupitin ko to. Dali lang pala kasi dumating yung may-ari. Ito, papakilala ko sa inyo yung may-ari. Halika nga, punta ka rito. Ayan. Ito, tanggalin mo yung bus mo para makita yung kagapuan mo. Ito si Norwin. Kanya yung glove na yan, oh. Oh, kakulay niya. Tingnan nyo, kakulay niya. Oh, tingnan nyo. Okay. So, suot mo, suot mo. Yan, suot mo. Oh, yan. Tapos pakita natin yung butas. Yan. Nakita niyo yung butas, oh, kawawa naman tong batang to. Mabubugbog yung kanyang kamay kasi butas na. Ngayon, ah, uh, re-repairing ko, pero tuturuan ko siya para sa sunod siya nagagawa. Okay? Oh, manood ka rito ha, diyan ka lang. Ito na po, nagupit ko na yung leather na pantapal. At ang unang-una natin gagawin ay, syempre, ilalagay natin yung rugby. At uh, pag maglalagay, kailangan siguraduhin natin malinis yung uh, surface. Kasi pag may dumi yan, ayun po yung magiging dahilan para magkaroon ng uh, mga bubbles at uh, ayun, madaling matatanggal yung pagdikit natin ng rugby. Ayan, hello! O, kumaway ka naman sa ating mga manonood. <laughs> Ayan. Ayan po si Norwin, malaking tao yan. Bata pa yan. Ilan taon ka na?
fifteen po.
fifteen pa lang, ayan. So, dinidevelop natin siya magaling na uh, baseball and softball player. So, ngayon, ang ginawa ko ay uh, dinikitan ko both surface. Yan. Tapos, dinikitan ko rin to. Ayan, nakita nyo, mayroon pang ano, kalang. Hindi pa, dinikitan namin yung loob at labas. So, ngayon, ay uh, ang tanong, pwede na pa itong idikit? Yun, hindi pa. Uh, dahil uh, hanggat ito'y basa pa, hindi pa natin ito pwedeng idikit. Dahil pag ito'y dinikit natin ng basa pa, nako, matatanggal din kagad. Kailangan, yan, ayan ay uh, uh, maghihintay tayo. Papatuyuin muna natin yung parehas na surface na yan na nilagyan natin ng rugby bago idikit. Yun, para, ma para kapit na kapit. So ngayon ay um, hindi namin pwedeng idikit, kaya magkukwentuhan muna kami ni Norwin. Uh, Norwin, ano bang pangarap mo?
Maging sundalo po.
Ah, sundalo. So, paano ka magiging sundalo? Anong gagawin mo?
Ah, gayahin ko po papa ko, sir.
Ah, okay. Ang papa mo sundalo. Okay, so pa, gusto mo maging uh, ito ah, isang ano lang, ta kailangan tapusin mo muna yung pag-aaral mo ng ng college. Tapos saka ka mag-apply sa, galingan mo yung paglalaro mo para pwede kang matanggap sa military. Ngayon pagtapos ka ng college, pwede kang uh, maging magkaroon ka ng ranggo. Graduate ka ng uh, ng college, kaya yun ang isang dapat mong gawin. Kaya mag-aaral ka mabuti. Yan. So, huwag ka mo, may girlfriend ka na ba?
Wala pa po, sir.
<laughs> Huwag ka muna maging girlfriend, mag-abala lang yung mga babae, ha? Focus ka muna sa pag-aaral mo, tsaka sa paglalaro. Training ka maigi. So ngayon, ito po, um, <laughs> ayan, kailangan maging, uh, ano bang ano, anong, so gusto, bakit, bakit naman gusto mo maging sundalo?
Gagayahin ko yung kuya ko, sir, pati papa ko, sir.
Ah, sundalo na ba kuya mo?
Hindi pa po, mag-aano pa lang po.
Ah, okay. Ang kuya nito ay si John John Lucas, galing din, din po rito sa Smoky Mountain at siya po ngayon ay uh, graduate na ng college sa P U P.
Ah, Ranger.
Ngayon po, siya ay member ng national team. Yan, galing po dito sa atin yan, sa Smoky. Shout out sa mga taga Smoky. Ah, shout out sa coach, kung sino man nag-train, si Coach Gary at yung mga iba pa na tumulong. Yan, nasa national team po yan. Kaya napakalaking bagay po talaga nitong programa ng Smoky Mountain Softball Baseball. Maraming mga bata ang natutulungan. Yan. Kaya ito, kahit taghirap, gawa-gawa lang nga kahit mga siraing, siraing glove, kailangan ayusin natin. Uy, ano ka ba dyan? Halika nga. Kumamali ka. Halika, meron pa ako isang player doon.
Big!
Ano mo?
Big!
Halika, halika, halika. Meron pa ako isang player dito, oh. Ano, anong problema mo? Ano sasabihin mo? Sabihin mo na. Kumaway ka muna dito sa ating mga manonood. Oh, sabi, oh, hello po.
Hello.
Oh, sino gusto mo ano, baka gusto mo i-shout out ngayon. Shout out, shout out.
Wala, sir.
<laughs> Sige na. Sino gusto mo batiin?
Wala, sir.
Wala, ano ba naman? Ikaw. Wala. Oy, ito ba si John Mark Tubig, oh. Magaling po na player. Kaway naman dyan.
Shout out!
Yeah. Yeah, shout out. Yan. So, ito po, habang naghihintay kami na pagpapatuyo ng rugby, nagkukwentuhan mo kami. Sabihin mo na, ano ba sasabihin mo? Wala.
Alis na daw kami, sir.
Okay, so ngayon.
Tapusin na nga, sir.
Oh, sandali. Norwin, tingnan mo nga.
Didikit na.
Hawakan mo kung okay na. Ano, dumidikit pa? Oh, etong isa.
Sinipsip, sir.
Ah, <laughs> sinipsip ba? Okay, ito, hawakan mo yung surface kung dumidikit pa. Sigurado ka? Huwag mo natin, ma. Baka, baka nagmamadali ka. May laro kasi kami ngayon. May laro sa Marikina ngayon, kaya ito, nagmamadali. Ah, re-repair muna natin yung glove.
Oh, yan. So, ganyan. Yung kabila. Tingnan natin yung kabila, ha. Ito, ito po. Titingnan natin kung uh, tuyo na. Pag hindi na dumidikit sa kamay, ibig sabihin tuyo na. So, yun po, ang pagdidikit ay kailangan uh, both surface na nilagyan, in-apply natin ng rugby ay kailangan tuyo na, na hindi na didikit sa kamay. O, so ito po, itong, ito, nakita nyo, hindi na dumidikit to, ibig sabihin tuyo na. Ngayon, ito po yung time na ididikit na natin. Ayan, okay na po. Palakpakan naman niyo, Roy. Ayos po, no? Okay. So, ito po, ayos na. Nakita nyo, oh. Yan. O, yan. Nakita nyo, makapal yung leather na yan. Ha? Ano yan? Sa labas, sa loob, dinikit na din namin. Ito, yan. So, ngayon po, ay, uh, siyempre, i-testingin natin kung makakasalo pa si Norwin dito. O, suot mo, Norwin. Kaliwete ito eh. Siya po ay uh, itinitrain ko na, ano ba, gusto mo ba mag-pitch? Yan. I-train natin ito na pitcher ng softball. Titingnan natin. So ngayon, siyempre, titestingin natin kung makakasalo siya. Kung uh, nag-work ba yung ating pagdidikit ng rugby. So ganun lang po kasimple yung magdikit ng rugby, ha. Uh, linisin niyo yung both surface. Linisin niyo lang, ha. Meron na po akong uh, vlogs nito dati at uh, marami pong views yun. Ngayon ito, uh, simple lang, lilinisin niyo lang yung both surface. Tapos uh, apply niyo ng rugby, huwag masyadong makapal. Tapos uh, magtiyaga-tiyaga na maghintay, patuyuin. Pag tuyo na, at yung parehas na surface na nilagyan mo ng rugby ay tuyo na, hindi na dumidikit sa kamay mo, ibig sabihin pwede na. So doon pa lang natin po i-fix, i-didikit. At syempre, with matching pok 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 pok, kagaya ng ginawa namin kanina. Ayun, ganun lang po kasimple magdikit ng rugby. So sana nagkaroon kayo ng idea ngayon, tingnan nyo. Ah, uh, titestingin natin kung makakasalo si Norwin. So guys, ayan na po kami. Andito na kami sa aming practicean at uh, dito na si Norwin. Oy, oh, ayan. Titestingin natin kung makakasalo yung kanyang uh, glove ngayon. Sige, pukulin mo, pukulin mo ng bonggang-bongga. Ano bang pakiramdam? Nakaka okay ba?
Okay na po, sir. Hindi na po katulad ng dati, masakit.
Ayan po, at uh, nakita nyo, napakalaking tao nito. Uh, fifteen anyos pa lang itong batang to. Okay, at yan, ayos na yung kanyang glove. At, uh, uy, ano masasabi mo? Mag ha?
Maraming salamat po dahil nagawa po yung gloves ko.
Yan. Ngayon, uh, masakit pa ba?
Hindi na po.
Okay, so, ayun, nagkaway naman tayo sa mga manonood. Magpasalamat tayo sa mga nanonood. Ayan, maraming maraming salamat po. At uh, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa aming uh, video kung paano magdikit ng rugby. Huwag niyong gagayahin yung ginawa ko kanina, ha. Yun po'y karanasan ko na huwag na huwag niyong gagayahin mga kabataan. So, uh, ako po ay uh, na-renew na ngayon <laughs> kaya wala na. Graduate na ako doon. So, ayun po. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye! Ay, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Coach Manny. Pakishare din po yung ating video. Bye-bye!